Tonight, in this conference, God is also making His appeal to you. You need to reconcile with God. Maybe you are someone who has backslidden and you have severed your ties with Christ. You have disconnected yourself with Christ. It's time for you to put it back. And by His grace, you can be able to reconnect with God. Sino ka man sa gabing ito, sa araw na ito, saan ka man nakikinig at nanonood ng mensaheng ito, manumbalik tayo sa Diyos, magsisi tayo. Ating ipagkasundo muli ang ating sarili sa Panginoon. And so, napakahalaga ng mga sugo ng Diyos. Kung wala ang sugo ng Diyos, ang tinig ni Jesus ay hindi natin mapapakinggan. Sapagkat ang Panginoong Jesus ay nagsasalita sa pamamagitan ng kanyang mga sugo. Gusto man natin yan o hindi. Yan ang paraan ng Diyos upang maghatid ng mensahe sa mundo at sa iglesia. Magtatayo siya ng kanyang sugo.